Good afternoon, sir. Ito yung unit. Tapos, kinonek ko lang siya dito sa monitor kong isa. Tapos yun, gusto ko lang ipakita yung idle temp. Approximately yung dito sa aircon ko is around 28 degrees Celsius. So, sa pagtingin ko ng app is 27.5. So yun, mga halos 28 degrees Celsius na rin yung loob ng kwarto. Tapos yun, with ano to, sir, nakalagay yung case, bottom intake, tapos top intake. So, para meron sa GPU, tapos meron din sa CPU, sa processor. Pero technically, pwede mo siyang dagdagan pa ng fans pag nakabili ka, sir. Pag gusto mo mas magandang temperature. Tapos dito po yung sa temperature, ininstallan ko kasi siya ng pantrack ng temperature. So yan, yung orange, yung processor, ayan, 34. Idle temp yan, walang nakabukas. Yung pantrack lang ng temperature, tapos yung driver, yung AMD application. So 34 idle temp processor and 54 yung sa GPU. So yun, magvi-video ako ng panibago for Dota 2. Pahintay na lang, sir. Ayun, hello sir. Ito uli yung unit. Tapos, ito yung sa Dota 2. Ayan. Actually, kaka-close ko lang niya. Kaka-close ko lang ng Dota 2. Pero ngayon, i-re-reopen ko. So yun. Wait lang natin. Oh, yeah. Close ko lang tong Steam. So, yun. Tapos, temperature niya is, ayan, GPU is 56. Processor is 44. So yan. Temperature check ng kwarto is 28. So yun sir, pinapakita ko lang sa'yo para aware ka and heads up lang din, nakasalalay yung temperature ng unit sa temperature ng kwarto mo, tapos sa ganda ng cooling, sa ganda ng cooling ng unit. So ito, aminado naman ako na medyo dehado kasi yung free fans niya talaga is tatlo lang. So ang ginawa ko, tinaas ko yung isa dito sa taas. Pero original na setup na ito is dalawa silang nasa baba, dalawang intake sa baba, isang exhaust. So yun, pwede mo rin siyang gawin if mas gusto mong babaan yung temperature ng GPU looking forward. Tapos dito sir, so yun, check natin ulit. Ayan. Temperature, GPU 65, 44 sa processor. Sa settings is, and video, best looking. Ito ba, I believe ito yung hinahanap mo. Best looking setting. Yan, use my monitor current resolution. Then, ano pa ba? Naka 144 Hz ako na monitor, pero kanina pagtingin ko is parang nakalock lang ata siya ng 120. 120 FPS. Hindi kasi ako pala Dota sir. So hindi ko kabisado <laughs> yung kung saan ba sa option dito kung saan mapapasagad yung hertz, ay yung ano, yung FPS nung ano, nung game. So yun. Ito yung pinapa-check mo sir, best looking. Then pakita ko na rin yung, kasi sa overlay ni AMD, Control Shift, nako, layo. Wait lang. Control Shift O. Ayun, nagpakita din sa wakas. Ayun, may kanina kasi sir, tinatry ko siya. Itong overlay ni AMD, ayaw magpakita ng FPS counter. So ginamit ko yung sa Steam na FPS counter, kaso parang kumakain din siya ng CPU and GPU usage, kaya ayun. Tapos ngayon pag-check ko, ayan, gumagana na yung FPS counter ni AMD GPU. So ayan, sagad naman siyang 120. Feeling ko may isasagad ba to? May kaya pang ibigay. Tapos yun, GPU utilization, ayan, 100. 72 temp. Ayan, tumataas na yung ano niya.
19% CPU utilization, 45.8 sa CPU temperature. So hindi naman siya bottleneck. Hanggat mataas yung usage ng GPU mo, mababa yung CPU usage. Ayun, hindi yan bottleneck. Ano pa ba? Hindi kasi ako pala Dota eh. Tapos bihira lang magkaroon ng kalaro eh. Mga busy din yung mga tao ngayon eh. Pero mamaya try kong mag-stream ng Dota 2. Maghahanap akong kalaro, yung mga kalaro ko. Tapos ayun, i-stream ko sa FB page ko, tapos i-send ko rin dito sa'yo, sir, para mapanood mo yung stream or yung performance or gameplay or yung kung gaano kaganda yung unit sa Dota 2. Ano pa ba? So yun, for some reason nakalock talaga <laughs> yung FPS niya. Pero parang kaya pa isagad ito eh. Hindi ko lang kasi alam kung saan dito. Kung ano pa bang gagalawin dito. Option, advanced, tapos display. Ito yung FPS ano. <coughs> Ay, excuse. So yun, hindi ko alam, hindi ko kabisado. So yun lang sir. Then ito, pwede mo rin siyang ano, yung FPS counter na, ay, yung temperature check na app na in-install ko is, pwede mo rin naman yung ano, tawag na to. Try mo pindot. Ayan. Ayan, yan yung detalye ng buong system, yung temperature, pati voltage. Pwede mo rin yan i-uninstall kung hindi mo naman ganun kailangan. Pero yan, GPU, pati fan rotation, yung RPM ng GPU fan, nandito rin. So yun. So yun, ayun, katulad niyan, nawala bigla. Nawala uli yung FPS counter ni AMD. For some reason, minsan hindi siya ganun ka, ayun, hindi ganun ka stable. So yun na sir. End ko na tong video. Thank you. Ayun sir, pakita ko lang din pala yung ano, kasi alam ko may bot naman dito sa, so yun, gumana uli yung FPS counter niya. Tapos pakita ko lang yung sa bot play. Bot difficulty, easy. So start bot match.
Kasi nung high school ako, nagdo-Dota din ako. Dota 2. Kaso, puro bot lang yung kalaban ko. Sa bahay lang ako lagi. Tapos, ayun, nung mga nakaraang month, last month, may mga nakakalaro akong Dota 2. Kasi may Discord server din kami. Tapos halo-halong laro yung ano, kung ano lang matripan. Tapos, ayun. So, 117, peaking. Try natin Earthshaker. So, yan. Wala pa akong item kay ano, Earthshaker. Pero yun, pa ba? Paano na ba to? Skip ahead. Ayan. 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 So, ayan. FPS. Raw gameplay, best looking, tapos with FPS counter, wala pa tong ano, pinapakita ko lang sir yung ano, yung wala pang streaming na FPS na walang streaming. So yun. Kumbaga wala pang kasabay na streaming app. So yun, temperature check, 28 ulit, 28 degrees Celsius, 107 FPS, ayan, 59, 99% of the time ata to. GPU utilization 88, 68 temp, 32 utilization, 48 CPU temp. So yun. Ano pa ba? So yun, best looking naman siya. Tulad nito. So yun, habang tumatakbo si Earthshaker, 87 FPS. Ayan, 84. Ayun, binubugbog na ako dito. Mamatay na ako. <laughs> Ayun, namatay na. <laughs> So yun sir, 83, ayan. 83, 99, 19, nandiyan, around dyan yung ano, FPS niya.
Ayan, katulad nito, revive, 80, ayan, 80, 75. Puntahin natin ulit sa gitna. Palakarin natin sa HR Earthshaker. Opya. Ayan. So, ayan, habang naglalakad Earthshaker, 84, 87. So, ayan, around 80, 80 plus, so 90, 99, ganun. Then, syempre, mag-iiba pa yan yung FPS sa team fight or clash. So, yun, sir. Best looking. Yan lang. Thank you.